Pangulong B B M, kumpiyansang uh, mapapabilis naman ang digitalization transformation sa ilalim ng bagong liderato ng D I C T. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Tiwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mapapabilis ang digital transformation ng bansa sa ilalim ng pamumuno ng bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology. Nanumpa na si Henry Rhoel Aguda bilang bagong D I C T Secretary. Pinalitan nito ang nagbitiw na si dating D I C T Secretary Ivan John Uy. Hangad ng Pangulo na makinabang ang bawat Pilipino sa mga oportunidad ng makabagong teknolohiya. Si Aguda na dating President and C E O ng Union Digital Bank ay Digital Infrastructure Lead ng Private Sector Advisory Council. Nabatid na malawak ang karanasan nito sa sektor ng pagbabangko at technology and telecommunications, partikular sa digital transformation, digital banking at financial crimes. Target ng Administrasyong Marcos ang digitalization para magkaroon ng access sa internet ang lahat ng Pilipino sa anumang panig ng Pilipinas at para makapagbigay ang gobyerno ng mas maayos na serbisyo sa publiko. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.